Tanchellie, may bago ng baby. Ibinida ni Tanch ang kanyang bagong sasakyan na katerno ng kanyang partner na si Army Chan Ferrer. Una itong pinakita sa publiko bago ang eleven-month birthday ni Baby Tali. At makikita natin sa video na ibinahagi ni Tanch na masayang masaya ang mga chikiting. Malaki na din kasi ang kanilang pamilya kaya siguro bumili sila ng bagong sasakyan. Pinakita ni Tanch dito kung gaano siya kapursigido sa kanyang mga plano. Na bago pa matapos ang taon ay nakuha na niya ang kanyang mga gusto. Tila pinakita ni Tanch na meron siyang narating sa desisyon at sa buhay na pinili niya.